Ayan mga kabulgan, good morning sa inyong lahat. Ngayon, magandang araw na rin. Ayan mga kabulgan, magkukupra tayo. Hindi muna ako pumasok sa trabaho natin kasi magkukupra muna tayo. Iniintay ko lang mga kabulgan mga kasama ko. Kasi wala pa. Nauna na ako dito. Ayun mga kabulgan, bago tayo mag shoutout muna pala kay La Familia La Rosa. Ayan. Tsaka shoutout din pala kay Ma'am Claire Albor. Ayan. Ma'am Claire, shoutout na kita. Din. Aw. Unom na talaga ya kabulan. Hello.
Para lapag pa ibaba.
Subagas. <laughs> Mga kabulgan, habang naghakot sila ng niyog, tapos nagbubunot, ako naman magluluto ko ng isda na inihaw. Ayan. Lilinisan muna natin mga kabulgan, pang-ulam namin mamaya.
Kasamahan namin iba.
Ayan mga kabulgan, habang nagbibiyak siya, ako naman mag-ihaw ng isda. Tamay isirira lamang kita.
Sa ano, yung kasamahan namin, nagbubunot pa ng niyog.
Yung iba, andun pa sa baba, nagbubunot pa ng niyog.
Balat ng niyog. Mga kabulgan, gusto nyo kumaon ng buhay?
<laughs> Buhay baga yun?
Maraming buhay, kaso lang malalaki. Tinatapon ko lang.
Merienda. Ayan na mga kabulgan, papabagahin natin yan. Tapos doon tayo mag-iihaw. Uli kaso. Buhay. <laughs> Ang daming, ano, Tagalog ba buhay, <laughs> boy? Kinaga. Uy, gutom na.
Yan, gagatungan na natin yung ating kopra. Tapos mamaya kakain na tayo pagkatapos maggatong. Uli, padi, masunog man yun, ha? Para lanat ka sa pagkadto kara. Umi. <laughs> Ayo. Ayan, mga kabulgan, kain na. Uy, maluto ta. Dahon na. Yo, sa pinisin niyo. Ayan, kuha pa na sili. Harangan lamang nato, mas rin. Ay, kita. Kamot anay. Ay. Tama na yun. May boy. Ramsan na.
Ay, yan po yung sako niya, saro.
Oo. Halata. Ay man. Aday naman, kinalaogan na. Ano man sako? Malaog ka? Ay, mga kabulgan, tapos na kami maglukad pala. Oh, sige, pasan pa naman yun. Ayan, mga kabulgan, tapos na kami magkupra. Ayan na yung kopra namin. Yung dala ko kanina, andun na, siya nahuli pa. Uy, magubat man. Ayan. Siya na rin, mga kabulgan, magpapatimbang yan. Uwi na kami.